Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong yun, sinumbatan ni Jesus sa mga bayang ginawan niya ng maraming kababalaghan sapagkat hindi sila nagsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Kawawa ka, Corazin! Kawawa ka, Betsaida! Sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga kababalaghang ginawa sa inyo, malao na sanang nagdaramit ng sako at nauupo sa abo ang mga taga roon upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang sasapitin ninyo kaysa sasapitin ng mga taga-Tiro at taga-Sidon. At ikaw, Capernaum, ibig mong mataas hanggang langit. Ibabagsak ka sa Hades, sapagkat kung sa Sodoma ginawa ang mga kababalaghang ginawa rito sa inyo, sana'y nanatili pa ito hanggang ngayon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang ipaparusa sa inyo kaysa dinanas ng Sodoma. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Pagnilayan po natin muli ang ating mabuting balita ngayong araw. Nagsimula si Jesus na manumbat sa mga bayang nakita ang karamihan sa kanyang mga himala ngunit hindi nagsisi. Sa aba mo, Corazin, sa aba mo, Betsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga himalang ginawa sa inyo, matagal na sanang nagsisi ang mga tao roon, nakasuot ng sako at nauupo sa abo. Sa ebanghelyo natin, mga kapatid, ngayon, si Jesus ay naninita at nalulungkot sa mga bayang nakita na ang kanyang mga himala, ngunit nanatiling sarado ang puso at isip. Hindi sila nagsisi. Hindi sila tumugon sa panawagan ng Diyos. Ito ay paalala rin sa atin gaano na karaming kabutihan ng Diyos ang ating nasaksihan sa ating buhay. Mga panalangin na sinagot, mga biyayang natanggap, mga pagkakataong tayo'y iniligtas. Ngunit tayo ba'y nagsisi at lumapit lalo sa Kanya, o baka naman naging kampante at manhid na tayo? Ang paghingi ng tawad at pagbabalik loob ay hindi lamang dapat sa oras ng kagipitan. Ito'y dapat araw-araw na tugon sa pagmamahal at kabutihan ng Diyos. Manalangin tayo.
Panginoong Jesus, patawarin mo kami kung minsay kami naging manhid sa iyong mga biyaya, kung kami naging abala sa mundo at hindi na nakikinig sa iyong tawag ng pagsisisi. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba na handang kilalanin ang pagkukulang at muling bumalik sa iyo ng may pananampalataya at panibagong sigla. Huwag mong hayaang sayangin namin ang mga pagkakataong inilaan mo upang kami mapalapit sa iyo. Sa halip, gamitin namin ang bawat araw bilang pagkakataon ng pagbabalik loob at pagbabago. Amen.